Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon ang trending na crocodile bag ni Senator Imee Marcos. <laughs> Mismo sa Senate floor. Special mention ng Senate Majority Floor Leader, let me acknowledge the crocodile bag of Senator Imee. And then, take note, yung mukha ni Senator Sotto, Senate President. <laughs> Parang nainis ba? Nalungkot? Bakit binanggit ba ang crocodile bag? <laughs> Apektado ba sila? Oh, pakinggan natin.
Also like to make special mention of the bag of Senator Imee Marcos. I've never seen such kind of unique bag.
Yun, oh, yung crocodile. Hindi lang masyado.
I just also like to make special mention of the Bag of Senator Imee Marcos.
Crocodile bag.
I've never seen such kind of unique bag. Can be focused. I just also like to make special mention of the bag of Senator Imee Marcos.
Crocodile bag.
I've never seen such kind of unique bag.
<laughs> Tinag.
Does that happen? I just also like to make
<laughs> Bakit pa naisipan ni Senator Zubiri na special mention ang crocodile bag? <laughs> May pagka <laughs> certified bully. Okay, merong after this, ano, after ng paglabas ni Senator Imee, in-interview siya ng media <laughs> tungkol sa bag na yun. Pakinggan natin ang kanyang statement. Ah, ito, si Senator Imee, nakahuli na daw siya ng buhaya. <laughs> Tungkol yung kanyang crocodile bag, tinanong siya ng media. <laughs>
Isa, dapat makulong silang lahat.
Ilan ba sila lahat, ma'am?
Lahat ng buhaya, lahat ng lulong.
Ayun, hawak-hawak niya yung bag.
Ako ng isa, dapat makulong silang lahat.
Ilan ba sila lahat, ma'am?
Lahat ng buhaya, lahat ng lulong. Ako ng isa, dapat makulong silang lahat.
Yun yung bag, oh.
Ilan ba sila lahat, ma'am?
Lahat ng buhaya, lahat ng lulong. Ako ng isa.
<laughs> Nahuli niya na ang buhaya kasi hawak-hawak niya yung crocodile bag. <laughs> Pagka, anong tawag dito? Pagkasutil, pagkabuli, pagka... <laughs> Kaninong idea kaya yun na magpagawa siya ng crocodile bag? May nabasa akong comment. <clears throat> Dapat i-mass produce. <laughs> At maraming gustong bibili. Kahit ako, ano, <laughs> sana may makaisip na mga negosyante magpagawa ng crocodile bag. Bibili ako. Pwedeng para sa akin, pwede sa wife ko, iregalo ko. <laughs> Oh, mag-comment kayo. Pag may May magtitinda, mag-mass produce ng crocodile bag, mamimigay ako ng 10 crocodile bags. <laughs> To remind us na ganyan ang sitwasyon sa Pilipinas ngayon. Niloloko tayo ng mga buhaya, buhayang politiko. Wag na kung sino yan, alam na natin kung sino. Pinangalanan na. <laughs> Pinangalanan na. Grabe, walang katapusan ng kasakiman, greediness. Love of money is the root of all evil. Totoo talaga ang salita sa Biblia. Kala nila na maging maligaya sila, tagumpay sila dahil sa limpak-limpak na salapi na tinatago na nila sa kanilang condo room vault. But they're totally, actually, kawawa ang mga yan eh. Wala silang tulog ng mahimbing. Mas maswerte pa yung laborer, ordinaryong Pinoy na isang kahig, isang tuka. Pagod na pagod sa trabaho. Pagkakain, kahit kaunting pagkain lang, makatulog ng mahimbing dahil pagod sa trabaho, walang iniisip. Yun ang tunay na may kapayapaan. Itong mga buhayang politiko na kahit bilyones na ang pera nila, alam yung kanilang konsensya, sinasabi sila nila, wala, hindi yan tama. Walang ano. So, actually, sila ang ano, sila ang pobre dahil walang katapusan yung pagnanasa nila, yung wala silang contentment, gusto nila more, more, more pera. Hindi sila satisfied sa bank account nila, kulang pa ito, gusto ko pa, gusto ko pa. Parang addiction din yan eh. Yung ako, nasubukan ko na addict sa sugal. <laughs> Magsusugal ko na ng ano to, rami, pusoy. Then mamaya naka-mahjong ako. Halos pagkain ko nakakalimutan ko na eh. Gusto ko balik na naman. Magtulog ko, iniisip ko yung sugal. Nakaka-addict. So ganyan din yan yung love of money, greediness, nakaka-addict yan. Gusto mo, gusto mo, gusto mo. Wala kang katagbawan, kung sabihin na wala kang contentment, kaya kawawa. <laughs> So parang buhaya, alam mo yung buhaya na kainin niya yung buong tao, buong ano, doon na. <laughs> Ay, nako, kailan pa matatapos itong mga pag ano ng mga buhaya sa Pilipinas? But anyway, there is good news. Dahil yung Independent Commission na in-announce ng Pangulo, may dalawa ng member. <clears throat> Excuse me ha. Pinangalanan niya na. Mayor Benjie Magalong and ex-DPWH Secretary Singson. To me, matitino itong dalawang ito. At may patutunguhan ang investigasyon. So good decision po ng presidente na in-appoint niya, pinangalanan niya ang dalawang ito, hinihintay na lang ang pangatlo. Sino kaya yung pangatlo? Si General Torre kaya? Kasi inofferan siya ng cabinet position, palagay ko hindi. Hindi pwedeng, dapat retired Supreme Court Justice ang pangatlo or Court of Appeals. Basta galing sa judiciary para to make it complete. Tinanggap na daw ni Mayor Magalong at ni Secretary Singson yung offer to join, to be a part of that independent commission. So, good luck sa investigasyon nito para matapos na ang paghahari ng mga buhaya sa ating bansa. Ay salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon naa na ko sa area ni Michael sa iyang gatamnan og kape. So ako siyang duolon. Maayong buntag diha. So magtanom ni siya sa kape nga nahatag sa iyaha nga 300 ka seedling. Mao na ni siya ang seedling nga among napalit nga tag 25 pesos ang kada isa. Kining among natanom nga kape, 14,550 na ni. So 29 na ka pamilya. Tambok. Og mao na ni ang nahuman niya og mga tanom. So tama na dito oh. So mao na ni giluagon sa gitamnan ni Michael og kanang kuan kape. So luag yun.
Salamat ka sa Ginoo sa nagkuan sa nani sa naghatag sa Sibilya.
Oo.
Salamat sa gihatag niya sa abot na panahon sa nga karon sa nani makakuan din sa among ka wadon.
Makasuporta. Pila daya imong anak?
Kuan. Upat.
Pila na tanan naga-eskwela?
Ang kuan na karon eskwela na ako isa.
Isa ang imong estudyante.
Oh.
So ang tulo dili pa ga-eskwela.
Kuan na sila grade 7 naman sana. Wa naman sila magpadayon nag-eskwela kay kulang tagkan.
Kalisod.
Harvest na ko kape makasuporta na kana makapadayon na eskwela ang mga bata.
Oh, sige, salamat kaayo.
Sa